Hi guys! Dito ako ngayon sa Pizza Hut. Kakain ng mag-isa. Oh, what's that?
This sweet, ma'am. Cookies.
It's free?
Yeah, free. Yeah.
Wow!
Okay, thank you, ma'am.
<laughs> Thank you very much. Oh, may free na cookies. Order ako ng dalawang <clears throat> order ako ng dalawang shawarma chicken. Tapos may free na cookies. O, diba? Ang sarap. Bagong bake. Oh my, oh my. Kain tayo, guys. Kain, kain tayo. May sauce. Garlic sauce. Ang dami. Ang laki-laki. Hindi ko to mauubos. Dalawa kasi siya. Chicken shawarma. Kunin ko nga muna yung bag ko. Mag-isa lang ako. Matuto tayong gumala mag-isa. Kumain mag-isa. Sa bagay, lagi na ako kumakain mag-isa eh, sa bahay. Sarap, crispy. Crispy yung bread. Sarap. Pero ang nakakaano talaga, may free. Free yung sweets. O, diba? 26 riyals lahat with drinks. Diba? Timing. Hindi ko to maubos. Take out ko itong iba. Sarap. Ang bango. Ito kasi ng pizza na. Naumay na ako ng pizza. So, may bago silang shawarma. Pero maganda yung bread. Crispy.
Cheesy. Yung bread, may ano siya. Garlic. Garlic bread. Sarap. Bye-bye, guys. Thanks for watching. God bless all. Shout out sa mga Jen lovers, Nay Daisy, Dodski, na Mami Lani, Tita Irma, <clears throat> Sis Lori, si Sis Christy Fermosillo, at saka si Freda Official Vlog and Freda Lifestyle Vlog. Thanks, guys. Bye-bye.